Hi! Ako si Ron Van Kiano Eslim at ito ang aking output number 3. Sa bigong pagmamahalan ni Leonor Rivera at ni Dr. Jose Rizal, dapat ba nating sisihin ang kanyang ina o ang ina ni Leonor, o dapat ba tayong magalit sa kanya sapagkat siya ang naging hadlang sa pagmamahalan ni Rizal at ni Leonor? Sa aking palagay ay hindi. Bakit? Dahil kahit sinong magulang, ama man yan o ina, parehas na parehas ang gagawing desisyon sa ina ni Leonor. Sapagkat sino ba namang magulang ang papayag na ikasal ang kanyang anak sa isang rebelde? Dahil rebelde ang tingin ng lipunan kay Dr. Jose Rizal nung siya ay nabubuhay pa. Ngayon, kung talagang tunay ang pagmamahal ng dalawa sa isa't isa, bakit hindi na lamang naging kontento si Rizal na mamuhay ng payapa dito sa Pilipinas at ituloy ang pagmamahalan nila ni Leonor? Ngunit nanindigan siya sa kanyang gustong gawin na ipaglaban ang Pilipinas. Kaya yun na nga ang nangyari. Nauwi ang kanilang pagmamahalan sa hiwalayan dahil sa ina ni Leonor. Ngunit uulitin ko, wala tayong karapatang sisihin ang ina ni Leonor Rivera.